Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. It is Ohla Lotto Merlan. And panibagong araw, panibagong episode na naman tayo sa Tara! Gala Tayo! Nandito tayo ngayon sa bahay, ah, sa bahay, <laughs> sa bayan ng Naujan dahil meron ditong kauna-unahang Savemore Market na i-open for today's video. So, ngayon dahil bulong-bulungan ng mga marites na meron ditong ino-offer sila na discount card for only two hundred pesos and ito ay five years warranty na. At hindi lang yon dahil meron pa sila ditong eighty percent discount. So tara na, gala tayo! Dahil nga, um, bagong bukas ang Savemore Market din sa amin sa Naujan, ay agad akong sumama dun sa aking kuya para malaman natin kung ano nga ba ang situation ng pagbubukas at para mapagmasdan natin or masaksihan natin ang pagbubukas ng Savemore Market din sa amin sa bayan ng Naujan. Kaya samahan niyo ko guys! At pagdating na pagdating nga namin din sa bayan, sa market, ay nakita namin na nag-uumayaw or nag-uumapaw ang mga tao dini na nagdadatingan, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga tao dahil nga umaga pa lamang ay nag-aabang na sila sa pagbubukas ng Savemore. Sadya namang napakarami ng mga mamamayan na maaaring matulungan sa pag-o-open itong Savemore Market na ito. At talagang super thank you tayo sa ating ama ng bayan na si Henry C. Teves dahil isa siya sa mga nakatulong sa ating, sa ating kapwa na magkaroon ng mga hanap buhay ang mga taga dito sa atin sa Naujan. Kaya kapag mayroong ganitong mga opportunity ay hindi na natin dapat pinapalagpas pa. Dapat tayo ay go ng go dahil ito ay para din sa ating mamamayan. At higit sa lahat, para din sa mga taong, ah, walang trabaho or mga nakatingga sa kanilang mga tahanan lamang. O, go na tayo dito at mag-apply na tayo kung meron pang mga bakante diga. Talaga namang pinilahan ng napakadaming tao or napakadaming mga mamimili ang pag-o-open ng Savemore dahil nga nandito daw si Jeric Gonzales. Kaya naman nagpuntahan ang mga tao. Siyempre minsan lang tayo makakita ng artista. Sosyal ang Lola Mes. Oh, anong gagawin mo sa loob ng Savemore?
Aba, hindi magsha-shopping.
<laughs> Sana all. Bye-bye! Simula nga sa labas pa lamang ay dinumog na ng mga tao aring bagong bukas na Savemore din sa amin sa bayan ng Naujan. Pati din sa loob ay halos siksikan na ang mga tao. Tingnan nyo naman, overcrowded sila. Buti na nga lamang at meron sila ditong Miniso dahil nga tuwing ako ay, ah, namimili ng aking mga pampaganda, charis, ay pumupunta nga ako ng Miniso dahil nga medyo Ah, low budget or medyo mababang presyo lang ang kanilang mga products dito. At meron din sila diyang Goldilocks na kapag kayo ay nagutom sa inyong pamimili ay diyan kayo maaaring kumain. O, di ba kumpleto ang, ang ating Savemore at meron din siyempre diyang Watsons. At talaga namang napakamura at napakababa ng mga presyo nila sa kanilang opening ngayong araw na ito, June twenty, twenty twenty-four. Pila nga pala ako na sa napakahabang pila bago ko napasok ang Savemore. Ganun naman talaga dapat. Tayo ay nagtsatsaga at naghihintay para maabot natin yung ating mga gustong pangarap, o di ba? Huwag tayo magmadali sa ating, um, ah, pagpaprocess ng ating, ah, tagumpay. Ganon dapat. Daming sinabi, back nga tayo dahil pumasok nga tayo sa loob ng Savemore ay upang ipakita ko sa inyo ang kaganapan doon sa loob ng Savemore. At kung makikita nga ninyo ay mula sa labas ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga taong mamimili upang masaksihan nga nila ang mga presyo, ang mga items na naandito sa loob ng Savemore Market dito sa bayan ng Naujan. And that's it mga mahal ko. Thank you for watching and enjoy your shopping dito sa Savemore Market sa ating mahal na bayan, ang bayan ng, ang bayan ng Naujan. Thank you for watching. I love you all. Mwah, mwah.